Yun nga, dahil dito sa pamalo na 'to napatatag kami, dahil dito nalaman namin yung mali't tama, kung di ka papaluin hindi mo alam yung mali't tama.
Hmm.
Ano, dahil dito, kaming magkakapatid tumatak sa isip namin na dapat kaming magkakapatid 'di kami nag-aaway-away.
Natuto sila sa
Hmm.
Mag-away-away man kami, kaming magkakapatid mag-away ma away man kami maliit o malaking bagay, dapat ayusin namin.
Hmm.
Ayusin namin ng kami. Kasi noon kaya kami napapalo dahil nag-aaway-away kami.
Hmm.
So isa yung isa yung dahilan na yun, yung pamalong 'to, isa sa dahilan kung bakit maipagmamalaki ko kaming magkakapatid kahit kami ngayon ay malalaki na at may mga asawa na.
Hmm.
Mag-away-away man kami, may hindi man kami pagkasunduan, at the end of the day, pinipilit namin na pag-usapan.
Hmm.
Na dapat yoon pinag-uusapan, hindi yung pinag-uusapan ng nakatalikod.
Hmm.
Dapat yun pinag-uusapan ng magkakaharap.
Hmm.
Gano'n.
Okey, kung meron pa ho kayong isang aral na pwede niyong mai-share, lalo na sa may mga
Pati pumalo madadala mo.
Pamalo.
opo, lalo na po sa may mga nanay o tatay na ganyang kalagayan. Kasi yung mga iba ngayon, halos 'di na binibigyan ng pansin pagka 'di ba?
Ah, o
'Pag
Wala
oo nga, eh.
sinubuan, eh, parang
Katulad nga nung sinasabi naming magkakapatid 'pag magkakasama kami, hindi kami perfect na mga anak.
hmm. Hmm.
Hindi rin naman kami mga perpektong mga magulang.
Hmm.
Ah, katulad ko ang pangaral ko sa anak ko, kasi ang mga bata ngayon palasagot na, eh, 'di ba?
Hmm.
So, minsan 'di ba ang katwiran, ah, yun yung nakikita sa bahay kaya yun yung ginagawa ng mga anak, hindi rin, eh.
Mm.
Kasi ako, never kaming basta sumagot sa mga magulang namin kahit kami ay may mga asawa na.
Hmm.
Pwera na lang ngayon na yung nanay namin na-stroke na siyempre 'pag malakas yung boses niya, malakas na rin boses namin.
Yeah.
Pero kami, sinasabi namin sa mga anak namin na, "Nakita mo ba kaming sinagot-sagot namin yung mga magulang namin?"
Hmm.
Yun, dun kami pinalaki ng magulang namin.
Hmm.
Na kahit na kami, eh, may mga trabaho na at kami ay mas mas malalakas sa kanila, never mong okey lang naman sumagot-sagot minsan, pero yung talagang sasagutin mo ng sa totoo lang may mga nakikita kasi akong mga anak na halos minumura din yung mga magulang, eh, 'di ba?
Hmm. Never mo nagawa kay nanay?
Kapag wala ng pakinabang yung magulang, wala ng kuwento yung magulang sa anak.
Yeah.
Kaming magkakapatid inano namin sa sarili namin na hindi dapat gano'n.
Hmm.
Kung sino yung may kakayanan, 'wag kang magreklamo, 'di ba?
Hmm.
Although minsan 'pag napapagod, eh, ako na naman, eh. Pero ngayon di naman, so far hindi naman kami.
Hmm.
Kasi dadalawa kaming magkapatid na nag-aalaga sa kanya ngayon, although si Ate Ini, kaso nagkasakit din si Ate Ini, eh, hindi siya makatayo.
Yeah.
Tinu siya yung tumutulong sa'min na mag-alaga sa kanya kasi yung tatay namin di naman na kaya, kadalasan nirarayuma na. Eh, pilay pa kasi may bakal na yung paa nun.
Hmm.
Baka mamaya habang pinapalitan siyang diaper, eh, akala namin gumagawa ng bunso, eh, nakadaga na pala sa kanya.
<laughs>
<laughs> Yun.
Oo.
Yun talaga ang aral dun, na dapat tayong mga anak, Hindi porke tayo eh mas malalakas sa kanila ngayon at tayo eh nakakapaghanap buhay, babalewalain mo na yung magulang mo.
Ang ano lang Hmm. Tama, hmm.
Kasi kaming magkakapatid, ting umuuwi sila, yan ang pinag-uusapan namin.
Hmm.
Never na pag-aawayan yung pag-aalaga sa magulang.
Hmm.
Kung sino yung may kakayanan, mag-alaga.
Napakagandang aral lang 'to sa mga kabataan, eh, 'no?
Yun.
Tama ka, maraming kaba
Hindi man namin lagi naalagaan kasi busy kami sa paghahanap buhay.
Hmm.
Pero, minimake sure namin na pupunta namin siya. Kwentuhan niyo yung mga magulang niyo.
Hmm. Yeah.
Diba?
Sab
Hindi porket busy tayo sa work at may binabayaran ka mag-aalaga sa kanya, hindi mo nakakamustahin. Wrong yun.
Sabihan mo yung mga sabihin mo yung mga walang panahon sa mga magulang, kayong mga kabat mga gano'n.
<laughs> Ah, hindi.
<chuckles>
Ganito kasi yun eh. Ah, tayong mga anak, oo, busy tayo, pagod tayo, busy tayo maghanap buhay, pagod tayo, may sarili na tayong pamilya.
Hmm.
Pero kahit isang oras lang, hindi man araw-araw, kahit isang oras lang, puntahan natin, kausapin natin yung mga magulang natin, kumusta ka?
Hmm. Tama.
Ano masakit sa'yo?
Malaking bagay yun sa kanila.
Ano kailangan mo?
Hmm.
Kasi yung nanay ko kahit pabili ng pabili na lotion na di nagagamit. Maliit lang, bili mo, masaya na sila doon.
Mm.
Talaga kami, pinipilit namin na kahit na busy, kahit na, kahit na may sakit kami, nararamdaman ka.
Hmm.
Upuan mo, isang oras, upuan mo yung magulang mo.
Tama.
Makipagkwentuhan ka.
Hmm.
Kahit na paulit-ulit yung sinasabi nila.
Hmm.
Ang mga ganito kasi, lalo ang may, may, may edad, paulit-ulit yung kinukwento.
Hmm.
Diba? Kahit na, lalo na pala yung mga stroke dyan. Alam ko yung pinagdadaanan nyo, sobrang kulit ng mga nanay.
Hmm.
Ang mga nanay sobrang sensitive na, ganyan-ganyan. Ay, putang ina, ganyan-ganyan.
<chuckles> Nagmumura.
Kung ayaw nyo akong alagaan, wag nyo. Kung ayaw nyo akong sundin, wag nyo.
Ah, nagmu nagmumura din ba?
Normal sa kanila yon. Hindi, yung nanay ko kasi, ang tawag namin sa kanya, Takamura.
Ah, Takamura.
<laughs> Expression niya yon, Takamura.
Hindi. Hmm, okey.
Yon, di lang talakitak, Takamura talaga. Pero kahit ganyan yan, kahit na minsan masakit magsalita, sa pagod yun, naiintindihan namin yun.
Mm. Oo, at dapat intindihin.
Kaya dapat ang mga kabataan ngayon, pag napagsabihan,
Hmm.
ano yun eh, dapat, ah, paano ko ba ipapaliwanag?
Intindihin din yung sitwasyon, yung
Hindi naman sa hindi, paano ko ba papaliwanag?
Hmm, sige.
Baka depende kasi sa anak eh.
Yeah.
Sabi nga naming magkakapatid, baka depende sa mga anak.
Yeah.
Baka depende din kung paano pinalaki. Kasi yung nanay namin na to, kahit sobrang busy, hihilahin ka niya, kukwentuhan ka niya habang kinukutuhan ka. So, binabalik lang namin.
Hmm. Yeah.
Kahit kami busy, kahit kami pagod, uupuan namin. Sinasabihan ko din yung mga anak ko, Nak! Ang mga bata kasi ngayon, gadgets.
Hmm.
Kahit mag-cellphone ka, tabihan mo. Yung nanay namin na yan, konting kwento lang yan, masaya na yan.
Hmm. Hmm.
Ano yan eh, yung sitawa. <laughs>
Mukha namang masayahin si nanay.
Maraming kuwento 'yan, marami kasi siyang pinagdaanan, nang ibang bansa pa kasi 'yan, eh.
Ikaw papaano ikaw papaano mo parang pinapasaya si nanay ngayon? Parang paano mo si
Paano ba? Mostly galit sa'kin lagi kaming enemy.
Bakit Nay? Paliwanag niyo Nay.
Ano ba? Pasaway kasi ko nung araw.
Meron, meron salita na madali akong mag-init eh.
'Yon, gano'n. Katulad nga ng sabi ko ang mga nanay na ganyan, lalo ang mga stroke, very sensitive na sila, gano'n.
Hmm. Ma sensitive na.
Kahit
Mula nung ako'y naoperahan na sinalinan ako ng dugo, madaling mag-init ang ulo ko eh.
Oh, 'yun
Hmm.
Pag may narinig ako hindi ko gusto,
gano'n.
Oo.
bisit na bisit na ako nun.
Ewan ko kasi, ako kasi okey lang, normal na sa'kin 'yun, eh.
Hindi kaya yung sinaling dugo sa inyo gano'n?
<laughs>
Baka kaya ako dugo ng iba.
<laughs>
Papalitan ko kaya.
Palitan mo muna.
Eh, siyempre hindi naman kami lahat gano'n ang ugali, siyempre minsan yung mga kapatid ko nasasaktan, naiiyak, gano'n.
Oo.
Eh, pagka gano'n nga na halimbawa nagagalit siya sa'kin sinasabihan siya, "Ano ka ba, si Laida na nga lang nag-aano sa'yo diyan, siyempre kami wala naman kami, malayo naman sila."
Hmm. Oo.
So, okey lang, ewan ko ba hindi naman ako nasasaktan talaga.
Hmm.
Halimbawa 'pag pinalitan siya ng diaper nadiinan, nasigawan ka, normal na niya yung paghiyaw actually.
Oo. Hmm.
Pero sa iba kasi siyempre, nasasaktan pa rin 'pag nahiyawan. Katulad nga ng sabi ko hindi naman magkakamukha ng ugali at nararamdaman yung tao.
Hmm.
Ako nga sa sarili ko, hanggang kailan kaya ako nakahigang ganun eh. Hindi ko alam, baka bukas makalawa, pag gising nila, wala na ako, patay na ako rin eh.
Hmm.
Di ba
Kami hindi naman namin
Hmm.
ganun yung mga bedridden?
So so nag-iisip na po kayong gano'n, Nay?
O siyempre, kaya nga nagdadasal, pag nagdasal ako sa, pag nananalangin ako eh, hinihiling ko sa Diyos na yung pinahiram niya buhay sa akin, eh, dagdagan niya pa eh.
Oo. Hmm.
Kasi talagang nung November na two thousand twenty-three, yung pagkabuhay ko noon, panibagong
Hmm.
Nag-agaw
buhay ko yun.
Ah.
Pangatlo mo na 'yan.
Kasi sa daan pa lang, tumitirik na yung mata ko pagdating ko sa San Ildefonso raw.
Hmm.
Iniina, iniiyakan na ako ng dalawa kong anak at tumitirik na rin yung mata ko at bula ng bula yung bibig ko.
Mm.
Oo.
Tapos ala na silang naintindihan sa sinasabi ko. Kaya hindi ako nakarating ng heart center.
Kaya na-emergency A C E.
Kaya sa A C E lang ako binaba eh.
Kahit na alam
Hmm.
Eh nung nagising ako, nung ano sa A C E, ramdam na ramdam kong sinasaksak ako.
naming down din.
Takot kasi ako sa injection eh.
Hmm.
Aray ako ng aray, hindi pala nila naririnig.
Hmm.
Pagka basta sinaksak, aray, umaaray ako, hindi nila naintindihan. Ganon. Tapos, tandang-tanda ko, meron pang nangyari na natatandaan ko yun. Parang nawalan ako ng hininga. May dumating na nurse, may dalang plancha.
Oo. Hmm.
Sinaksak. Tapos, pinatong sa ganito ko. Sa pakiramdam ko, tumalsik yung katawan ko ng mataas na mataas.
Hmm.
Ayun, nung naiganon ako, nabuhay ako.
Sa tingin niyo po gaano katagal siya nawalan ng ano, Ate Lai Laida?
Matagal din.
Mga
Oo, matagal.
Hindi, dapat kasi lalagyan ako ng life support.
Bagsak lahat sa kanya eh.
Hmm.
Eh, hindi na ako eh, sabi ko, "'Pag ako ilalagyan ng life support, iuwi ninyo lang ako, ayoko ng life support."
Hindi naman siya nakakapagsalita.
Hmm.
Eh, paano ekang maiuwi, eh, kailangan niya raw ng gano'n, ay hindi ga
Nay, kasi magastos ho dun sa ano talaga, yung ano lang, yung meryenda, pagkain, hindi naman ho <coughs> Eh Oo.
Okey lang po yun. Kami po, mas okey kami na, sabi nga nung mga kapatid ko, sabi niya, uy, buti natulungan niya si, si Ate Marlene.
Sabi mo hmm.
Sabi ko, sabi nga ni Dayan, naku, Laida, sabi ni Noel, kasi yung, yung asawa niya sa may inyo po eh, sa Mapaniqui, sabi niya, oo, tutulungan yun, talagang tutulungan magkaano ng bahay ng mga ganun yun.
Oo. Oo.
Sabi ko,
Alam ko yung pera niyo nandito, idadagdag ko po 'to.
ay, wag na
<laughs>
Hindi po
po, madami na po kayong
Hoy!
hindi po, wala po, ano lang, maliit na bagay po 'yan.
gastos.
Makakadagdag pa sa gastos mo,
Kaya nga, madami na po kayong gastos.
Hindi po, ano lang, ah, masaya po ako na nakilala ko yung pinsan ni Nanay Luz, ay yung tita. At yung pinsan, at least kahit papaano
Pero hindi ka nakarating sa lugar nila?
nila Lola Luz po. Nakarating po ako dun sa yung pong sinasabi niyo kanina, si Tatay Pure.
Malaki bahay nun, eh.
Hmm. Nay ano lang, ah, pagaling kayo. Alam ko meron kayong napakabuting puso bilang nanay.
Salamat. Salamat naman.
Oo, kasi pag pumupunta si Tito Jun, pag may pera siya, binibigyan pa rin.
Hmm.
Yung panganay ko.
Ilang taon po siya?
Eh, mag-e sa lalaki nag-e-eighteen yun, eh.
Dayan, ano daw masasabi mo kay Mama?
Hmm. Ngayon.
Sige nga, ikaw nga magsalita.
Ayan, ayan yung
Ay,
Isa
taga-Mapaniqui.
hindi ligtas to. Na, bata pa lang po kasi to, na opera na eh.
Hindi siya napalo?
Napalo din.
Ah.
Pero artista po kasi to nung araw, sasabihin masakit, oh.
Pakilala ko nga, ay pwede pong makilala?
Kilalang kilala po kayo niyan, taga Mapaniqui po yan eh.
Yan yung taga Roseño.
Hello.
KaTechRam, hello!
Taga sa saan ka diyan sa Mapaniqui, ate?
Yung kapatid mo, kuya, ay, KaTechRam, yung asawa ko, ka-schoolmate niya si June, yung kapatid mo. Malapit lang sila doon sa ano, yung, alam mo yung baryo ng Mapaniqui, malapit kay Sweet Mary.
Hmm. Ba't ang ba't ang puti-puti naman nito?
Palagi ka naming nakikita.
Peki po yan, naka ano yan, naka...
Naka-filter po yan. <laughs>
Ah.
Naka-filter.
Taga sa'min ang liit ng mundo, eh, ano?
<laughs>
Niloloko nga po niya ako, sabi niya, Laida, natekram si Tito Jun. Gusto ko matekram din. <laughs> Sabi ko, anong iyaano sa buhay mo?
<laughs> Ah. Okey, ah, mes
Ako po kasi, ako po kasi nagsasabi sa kanila na, kasi lagi namin kayong pinapanood, paborito talaga namin kayong mag-asawa. Lahat ng mga video nyo, napapanood namin.
Grabe naman, sarap pakinggan.
Sabi ko, nung minsan nanonood yung asawa ko, sabi ko, parang kilala ko yun, parang si Tita Sabel. Di binalikan ko yung mga, kasi minsan hindi ako nakakanood dahil ko busy.
Hmm. Oo.
Na binalikan ko, sabi ko si Tita Sabel, eh, tawag naman ako ngayon kay, kay Laida. Sabi ko, na si Tita sa Pinas. <laughs> Ayun, nagkatugma-tugma na yung mga ano,
Hindi pa nga din agad napansin.
Ah.
Ito, kaka-upload lang, nakita agad
mga
Ang pangalan po niya?
eh. Dayan po.
Ate Dayan.
Opo.
Ate Dayan, napaka-bless niyo meron kayong nanay na gaya ng mama niyo.
Siya po nagpagawa nitong bahay.
What?
Ay, kaya nga po.
Grabe.
<laughs> Nakaluwag-luwag lang po ng konti. <laughs>
So, eh, siya yung sina ikaw pala yung sinasabing mabait.
Lahat naman po kami mabait.
Hmm.
<laughs> Lahat naman po kami magkakapatid eh, mababait.
Iyakin po yan, di yan pala sagot. Tahimik lang yan pag pinagalitan.
Oo.
Bili mo na ako ng ano, ng tablet at alaala, ayaw nang gumana ng cellphone ko.
Ito nga ma, pag
<laughs>
Ay.
Ma, inilay mo pa talaga. Oo nga, napag, napagmitingan na namin
So sosyal si nanay, ah.
Binibili daw niya akong tablet eh.
kahapon.
Ah.
Then, napagmitingan po kasi namin kahapon yan.
Oo.
Al- alam mo ba, kaTechRam, yung pamalo na yan.
Oo.
Kung uwi, uuwi kami ng Pilipinas, then nililinisan ko yung kwarto ng matatanda.
Hmm.
Nilalabas na.
Pag nakita ko yung pamalo, lagi kong niloloko si mama. Mama, ako natatandaan mo ba itong pamalo na to? Eto kako, ipapalo ko na ngayon sa'yo para makaganti man lang ako sa pamamalo mo ng bata.
Mm.
Tawa na naman kami.
Lahat kami, ganun yung sinasabi namin.
<laughs> Tawa, tawa na naman.
Ano ba 'to, pwede ba 'to dito, pwede mahiram?
Nagiging katatawanan na lang dati yung mga pamamalo nung araw.
Opo, sige.
Hmm. Ah, message sa mama mo.
Ako, ako naman, ang message ko naman kay mama sa akin, lagi kong sinasabi sa kanya, Mama, kako magpalakas ka.
Andiyan ba si Eileen?
Para kapag umuwi kami, kahit makalabas-labas man lang kami ng bahay, eh, okay sa kanya kasi minsan hirap siyang maupo.
Wait lang, eh. Hmm.
Para man lang kahit papaano ako makapaglibot-libot tayo na magkakasama, hindi yung hindi kami makaalis kasi hindi namin kayo maiwan.
O, yun nga yung sinasabi ko din.
Hmm.
Dadalhin nga na daw niya ako sa Japan.
Ganun lang.
Ah.
Asa si Eileen, Dayan?
Pangarap niyang makarating ng Japan.
Japan.
Hmm.
Ala ba riyan si Eileen?
Japan City.
Pangarap kasi nung nanay ko maging Japan yung kita.
Wala pumasok.
Oo, kumus kumusta po kayo diyan ngayon?
Pumasok. Okay lang naman po kami din eh.
Hmm.
Taglamig.
Ah, sa Japan siya ngayon?
Ay, hindi po, Australia.
Australia.
Hindi po.
Ah.
Then, yung nanay namin pangarap makapag-Japan.
Sa mga kababayan po natin, sa mga makakapanood sa mga makakapanood po na taga-Australia na mga kaTechRam diyan, shoutout po sa inyo. Ingat po, ah, sa sa iba sa mga kababayan din natin sa iba't ibang panig ng mundo na makakapanood nito, yan po, sana po ay, ah, nasa maganda ho kayong kalagayan pagka po napanood niyo po yung kwento po ng buhay ni Nanay Aida na na napakarami kong aral na na natutunan din.
Maraming salamat po.
Ito yung pinapalo tayo ni Mama dahil nag-aaway-away tayo. So kahit ngayon may mga asawa na tayo, pag nag-away-away tayo, dapat pinag-uusapan, dapat inaayos.
Talaga naman, kasi yung problema, mientras hindi mo yung pinag-uusapan, dumada, maano yun eh, nag-accumulate yan sa loob ng dibdib mo eh. Siyempre, pag sumabog yan, doon kayo magkakaroon ng hindi
Mm.
Alam mo, Day, Eileen, Aida, kung asa si Kuya.
pagkakaunawaan kasi hindi na pag-usapan.
Hmm.
Sa hirap at ginhawa, tulungan.
Nang dahil dyan sa pamalong yan, natuto kayo magtrabaho.
Dahil sa pamalo.
Mm.
Ay, dahil daw sa pamalo, natuto tayo magtrabaho.
Mga gawain mo.
Dahil sa pamalo natuto ako maglagay ng karton sa puwet.
Oo, madaya yan!
Ah.
Naglagay siya ng karton, tapos iyak-iyakan lang pala siya.
Hmm.
<laughs>
Pagtalikod ni mama, sabi niya, sabi niya,
Mm.
Ang sakit eh.
Zaida, hindi ako nasaktan, tanggalin mo yung karton.
Um, tawa ng tawa. Hmm.
Oo, oh, ginawa nga pala niya yon.
Tanong mo nga kung nasaan si Queen.
Naglagay siya ng karton.
Ate.
Pumasok sa school.
Si Queen kamo.
Ate, kung may aral ka na kung may aral ka na ise-share sa buong mundo, ano yun?
Pa. Sa akin kasi, ako nung napunta ako dito sa abroad, talagang inisip ko, halos, halos hindi ko ma- pinadalan yung magulang ko.
Close up.
Kahit tanungin niyo sila, ang padala ko lang lagi dyan, yung panggamot ni mama, pang pa-check up. Kung nung araw, nangungupahan pa kami, talagang yung bahay. Palaging pumapasok sa isip ko pag bumabagyo ba, na naiyak tuloy ako.
Hmm.
Tinangayan kami ng bubong sa paupahan.
Hmm.
Pag bumabagyo ba, hindi ako makatulog.
Tapos nagpatayo siya ng...
Hmm.
Ko baka yung mga matatanda.
Uy, grabe ka ako, hindi naiyak ngayon, naiiyak ako sa'yo.
<chuckles> Baka, baka yung, baka yung mga matatanda kung ano na nangyari, gano'n. Kaya nagsikap ako na makapagpatayo kami ng bahay para pag may bagyo, hindi ko iisipin kung ano nangyayari doon sa matatanda.
May bahay na rin siya, mga
Eh, lagi, kasi ako, hindi ko naman, hindi ko naman iniisip yung sarili ko. Lagi yung mga magulang ko kasi yung matatanda na sila yun.
Ito.
Hmm.
Inuna niya magpatayo ng bahay dito bago doon.
Kaya, kaya nagsikap ako.
Tapos nung nangyari bahay niya, saka lang siya nagbuntis.
Lahat ng inipon ko talaga, pinagpagawa ko sila ng bahay.
Maganda ang bago
Kaya sabi ko, kahit hindi matapos yung bahay, basta lang yung alam kong pag umulan, hindi tatangayin yung bubong nyo, hindi kayo ma... Ano kasi hindi naman makakatakbo si mama eh. Eh syempre, nakita nyo, baldado naman.
Hmm.
Kaya sabi ko, ganun. Yung lahat ng iniisip ko para sa magulang ko. Kaya kahit pa paano, nakaraos-raos na kami.
Ako
Ayan, okay naman na. Yun lang naman po yung goal ko talaga eh. Kahit nung nandiyan pa ako sa Pilipinas, napakahirap ng buhay namin noon.
Kahit nung
Hmm.
Pumapasok kami ng school, halos wala kaming maibaon.
bata siya.
Hmm.
Kasi dyan kami sa ba- Banas nag- nag-aral eh. Ako sa Banas ako nag-aral. Napakahirap ng buhay namin noon, halos talagang, halos zero ba?
Mm, buhay ano na 'to, buhay O F W na 'to kaTechRam.
Kaya lang talagang,
Nabuhay tayo sa noodles.
mm,
Hmm.
Nabenta nga yung baka
mm.
Noodles na may malunggay ni mama, tsaka noodles na may macaroni.
ko eh. Para sila mag-aaral. Patola.
Tsaka patola nga.
Ngayon, okay na. Nakakaraos naman na kami. Kaya sa, sa isip-isip ko nga, talaga pag si Lord ang gumawa ng paraan, yung idasal mo lang yung lahat ng hiling mo.
Tama. Hmm, walang sino man kasi
Tapos sabayan mo din,
Sipag at tiyaga.
sabayan mo din siya ng gawa. Mm, totoo yun.
Hmm.
Totoo. Na, totoo.
Walang sino man ang makaka Hmm.
Kasi kahit magdasal ka, kung hindi ka naman gagawa ng paraan, wala namang mangyayari sa'yo eh.
Tama po kayo.
Siyempre yung gawa nasa iyo pa rin eh.
Hmm.
Gabay lang si Lord eh.
Oo, walang sino man ang makakapa makakapigil sa blessing na ibibigay ni God sa atin.
Mm.
Kung sino man ang may pagmamahal sa mga magulang, i um, bini-bless i ibi-bless tayo beyond our expectation, parang higit pa sa inaasahan natin.
Siyang pinagpapala.
Kaya maniwala po tayo dun, kaya't sino man ang sa tingin niyong napapabayaan niyo na yung mga magulang niyo, hindi niyo nabibigyan ng panahon lalo na pagka ganito yung kalagayan, dapat talaga kahit isang oras lang, sabi nga ni ate maglaan kayo ng oras kahit na sila ay, ah, masyado ng sensitive, tanggapin niyo lang yung mga ano nila, mga pagbubunganga nila. Ang mahalaga maparamdam natin yung nandiyan tayo, mahal natin sila. Yun, yun naman ang kailangan niyo ngayon Nay, yung maramdaman at ma basta maramdamang nandiyan yung mga anak niyo na mahal ho kayo, 'di ba?
Ako nga noong panahon na hindi pa ako ganito, hindi ko nararamdaman yung pagmamahal ng mga anak ko.
Hmm. Hmm.
Sa loob-loob ko, "Bay wala bang nagmamahal sa'kin, asan si Ikoy?"
At least kami kasing magkakapatid
<chuckles>
Wala, pumasok.
nag-uusap kami, wala kang doubt.
Pumasok.
Eh, ngayon nung
Hmm, tama.
Dumating man yung time na kunin siya sa'min, wala kaming pinagsisihan na hindi
nag-aaral ba? Eh, si Eileen?
Tama.
namin naalagaan,
Hmm.
Pasok.
'di ba?
Kaya nung panahon
Yun yung ano.
Ay, iiyak ka, eh, dapat nung nabubuhay gano'n, gano'n.
na 'pag may sakit na ako
Kami siguro sakali man na kunin siya sa'min ni Lord, 'di ba Dayan 'no?
Hmm.
Lagi nating
Hmm.
Uy, matagal pa yun.
pinag-uusap hindi, ibig ko ngang sabihin,
Huwag kang pinag-uusapan yun.
Hmm.
tayo 'di ba lagi nating napag-uusapan 'yan, dumating man yung time na yun kasi hindi naman natin hawak lahat, eh, 'di ba?
Hmm.
May mga bagay na biglang nangyayari ng di natin inaasahan.
Hmm.
'Di ba? Hindi natin kontrolado.
Real talk. Real talk yun.
Siguro kaming magkakapatid talaga ah, masasabi namin na wala kaming pagsisisihan na da nung nabuhay siya hindi namin nagawa, 'di ba?
Hmm.
Yun.
Mas maganda yung
Mm.
Yoon talaga.
pakiramdam nagawa mo yung nagawa mo yung best mo.
Kahit yung mga simpleng way lang na kausapin mo ah, bigyan mo laanan mo ng oras, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Eto nga bili mo lang ng ano
Lotion nga sabi mo kanina.
cupcake na cheesecake.
<chuckles> Masaya na po siya.
Lotion, nagtatalo pa kami niyan, "Pabili ka ng pabili ng lotion, nandiyan 'di mo naman ginagamit."
Hmm.
Eh, kasi daw 'di siya naligo. <chuckles> Ayaw mag-lotion ng 'di naligo.
Ah.
Yun, gano'n. Kaming magkakapatid talaga yun lagi ang namin lagi naming kasi nakita din namin kung paano niya inalagaan yung lola namin, yung nanay niya.
Kayo? Ah. Hmm.
So, siguro napasa-pasa lang.
Tanggalin natin pills.
Kasi pagka wala silang nakitang halim magandang halimbawa yung mga anak natin, yun napakagandang ano po yun, nakita ho nila yung pag-aalaga niyo sa nanay niyo.
Hmm. Yung kung paano din kasi kami minahal ng lola na nakakaiyak naman.
Hmm.
Kung paano din kasi kami minahal ng lo mula sa lola namin.
Yan ang lola's girl.
Hmm.
Eto kasi lola's girl talaga 'to, eh. Kasi masakitin talaga po siya, mahirap na yung buhay namin no'n lagi pa siyang may sakit, na-opera pa, gano'n.
Ah. Hmm. Hmm.
Dumating kami sa anong namalimos.
Paanong namalimos?
Nakakaiyak.
Namalimos.
Namalimos ka ba? Hindi ko alam.
Si Papa, sila Papa.
<laughs> Ang alam ko nagkatulong nag alam ko nagkatulong tayong dalawa pero hindi tayo
Nag Hindi, si Papa nung may sakit ka halos nag-ano sa mga kaibigan, 'di ba?
Hmm.
Ay gano'n talaga.
'Yun, halos pamamalimos lang 'di ba?
Siyempre sino ba tatakbuhan mo, wala namang iba.
Hmm.
Panghihingi.
Sa'kin ang ang siguro sa aral sa buhay namin yung huwag kang mawawalan ng pag-asa kahit hirap na hirap ka na, yung kahit kinakalahig mo na yung isa mong paa o gutom yung tiyan mo, pumasok ka sa school.
Hmm.
Yung talagang pagsikapan mo kung ano man yung nasa isip mo, kunyari may goal ka na makaahon kayo sa hi kahirapan, talagang tiyagain mo kahit gaano kahirap yung lalandasin mo kahit na may lubak kasi hindi mo masabi sa buhay parang may malubak-lubak yan, hindi naman straight line lang nandun ka na sa sa finish line.
Hmm. Hmm. Oo.
Talagang dapat paghirapan mo lahat ng bagay. Kung may gusto ka talagang gawan mo ng paraan kung paano mo siya makakamit.
Kuha mo.
Para sa'kin gano'n lang yung naging ano ko, eh, talagang ang inisip ko lang kung paano kami makakaahon sa hirap ta's gumawa na lang ako ng pamamaraan kung paano, gano'n.
Hmm. Hmm.
Nagtiyaga kahit malayo sa pamilya, wala naman magagawa gano'n talaga, eh. Sa mga kababayan naman natin, eh, ano lang talaga sipag at tiyaga, talagang ganyan. Paminsan-minsan ako ang goal ko lang sa sa, ah, sa sarili ko kahit once a year makauwi para maka makapiling yung mga magulang, gano'n.
Hmm.
Talagang mahirap, mahirap 'pag malayo sa pamilya dadaan ka talaga sa minsan maiiyak ka na lang ng yung bigla na lang tutulo yung luha mo hindi mo alam kung ano, siguro homesick yun. Pero ano lang, laban lang, laban.
Hmm. Ate Dayan. Sa may mga magulang na ganito tapos hindi nila binabigyan ng, ah, importansya o panahon.
Sa'kin naman po, mahirap naman tiisin yung magulang kahit ano man ang mangyari magulang at mag magulang niyo pa rin yan, eh.
Hmm.
Para sa'kin, huwag niyong tiisin yung magulang niyo kasi mahirap mawalan ng magulang. Yung magulang isa lang yan, isang beses mo lang yan.
Hmm.
Tsaka nung bata ka yung magulang mo lang hindi naman ang nag-aruga sa'yo, yun lang lagi ang iisipin mo na parang napakasakit naman sa kalooban na yung magulang mo pababayaan mo ta's ikaw kumakain ng masarap, 'di ba?
Hmm. Hmm, tama. So yun lang, madami akong madami akong natutunan sa pamilya na 'to kaTechRam.
Yun yun lang po siguro.
Yung sama-sama sa problema para magaan. Tapos, ah, dito lalong-lalo na sa pamalo. <laughs> Akala ko ako na lang po yung namamalo ngayon.
<laughs>
Hindi kami pwedeng mag-away-away ng
<laughs>
<laughs> Ate Dayan, para hindi na lang masyadong maabala sila nanay, ano na rin kami ano?
matagal.
Ingat ka diyan.
Opo, opo, opo.
At alam ko sana 'wag magbago yung ano mo, sana 'wag magbago yung pagmamahal kay mama at mga kapatid mo, sa
Salamat po, salamat po.
Hmm.
papa mo.
Bili mo ako cellphone.
<laughs> Si nanay.
Sira yung cellphone ko, hindi ako makapanood.
Bigla kasing ayaw ng kumunik eh.
Gra grabe maglambing eh, 'no?
Eto kasi hinir
Tablet at saka cellphone?
Hindi po.
hiniram lang namin 'to.
Kinausap kinausap na po kasi namin siya nung isa kong kapatid na pagka nakaloob po, bibilhan namin siya ng
Sabi mo, ibibili mo akong tablet.
Hmm.
Nag-meeting nga kami makahapon.
Oo, grabe maglambing ang mama mo.
Paano hiniram namin yung tablet para
Kasi po wala din po siyang
Oo.
mapanood ka, sira nga yung cellphone mo, eh.
mapaglibangan, eh, kaya yun din po ang namin.
Hmm, okey. Ate Dayan, Thank you, ah, marami akong natutunan sa'yo.
Sige po.
Uuwi yan eh.
Salamat po.
At, ah, ingat po kayo lagi diyan, bahala na po ang ating Diyos sa inyo. Sa alam ko naman sabi ko na sabi ko nga, ah, you will be blessed beyond your expectation dahil dun sa ginagawa mo sa magulang mo.
Salamat po. Pag po nauwi kami niyan, dadalawin po namin kayo.
Okey.
Dadaan po kami.
Thank you, ate.
La, salamat po.
Welcome, welcome. Eto na. Nay, ano lang, ah Hindi po, wala po yun.
Inabot na sila ng gutom, hindi man lang nagmerienda.
Kasi po magpapakain pa po kami dun sa mga nagtatrabaho.
Ikaw ba nagluto?
Hindi po, bibili na lang po kami ng ano.
Binabantayan niya yata yung gumagawa.
Hindi eh, nagluluto siya.
Opo, kailangan ko pong ano, kailangan ko pong welcome po, pasensya na po sa regalo ko.
Eh, maraming salamat sa inyo, ha? Eh, pasensya na rin kayo.
Hindi, wala po yun ano, um sana hindi po 'to yung huli't ano, una't huli nating ano.
Sa pag umuwi yung mga anak ko, pag umuwi sila na yan, birthday ng biyanan niya sa February two.
Hmm, nabi oo.